Welcome, welcome sa Miss Depress T V. Kung kusunada nyo ang aking mga content, i-follow nyo ako, i-subscribe, at i-like, at i-share. Salamat! Insecure. Ano ba ang sign ng isang tao na siya ay na-insecure? Number one, wala siyang tiwala sa kanyang sarili. Uh, mababa ang tingin niya sa sarili. Ang iniisip niya, hindi niya kaya. Ang iniisip niya, wala siyang kakayahan. Mahiyain. Iniisip niya na, na parang mababa siya, hindi niya makaya. Ang maabot ng iba ay hindi niya makakaya. Number two, kung ano ang sinasabi ng ibang tao sa kanya, yun ang sinusunod niya. Kasi doon siya umaasa at doon siya kumukuha ng validation na uh, tama o sumusunod siya sa isang tao. Pag sinabi, kung ano man ang sabihin ng ibang tao sa kanya, yun ang sinusunod niya kasi wala siyang sariling panindigan, wala siyang sariling lakas na para tumayo siya sa sarili niyang um, mga mga panindigan, sarili niyang kakayahan. Mababa ang tingin niya sa sarili niya. Kung ano ang sabihin ng ibang tao, sinusunod niya. Halimbawa, sabihin sa kanya nilang iba na dito ang gagawin mo, ito ang gagawin mo dahil pag hindi mo ginawa yan, uh, ayaw ko na sa'yo or ano. Yan. Sinusunod niya yan kahit kung tutuusin ayaw niya. Kasi sinusunod niya kasi wala siyang kakayahan sa sarili niya at takot siya mawalan ng kaibigan. Takot siya mawalan ng kausap. Yan ang mga taong insecure sa sarili kasi iniisip nila wala silang kakayahan, may anxiety sila o may takot sila sa kanilang sarili na hindi nila makakaya. Pang tatlo, hindi hindi marunong tumanggi. Hindi marunong tumanggi. Kung ano man ang sabihin ng ibang tao sa kanila, sinusunod niya kahit labag sa kanyang kalooban. Kasi wala siyang kakayahan. Mababa ang tingin niya. Umaasa nga siya sa ibang tao. Napaikot-ikutan siya kung anong gusto ng ibang tao, yun ang sinusunod niya. Hindi marunong uh, manindigan sa sarili niya o wala siyang lakas na gawin ang mga bagay na, na gagawin niya. May pangarap siya pero iniisip niya baka hindi ko makaya, baka magkamali ako, baka, baka mamaya tawanan nila ako, baka mamaya mali ang sasabihin ko. Yun ang mga takot sa sarili niya, na insecure sa sarili siya, sa sarili niya.
Uh, kaya hindi, wala siyang sariling panindigan. Pag may pag ganyan ang naramdaman mo, ano ang sasa, ano ang masasabi ko? Insecure ka sa sarili mo. Kaya ang dapat mong gawin ito, uh, kalimutan mo na yung naka, nakalimutan mo na yung nakaraan mo na mga ginagawa mo. Dahil uh, lalo na kung tumanda ka na, hindi mo naabot ang mga pangarap mo dahil sa insecure mo, dahil sa katakot mo, dahil sa mahihi, mahiyain ka. Kalimutan mo na yun. Itapon mo na yung mga ka-insecurean mo sa buhay. Itapon mo na yung mga nahiya ka, hindi mo kaya. Kayanin mo. Baguhin mo ang takbo ng buhay mo kasi iba na ngayon ang panahon. Bago na tayo ngayon, hindi na katulad ng dati. Kaya kalimutan mo na yung ka-insecurean mo, yung takot mo, yung kahihiyan mo, yung mababa tingin mo sa sarili mo. Kalimutan mo na yun. Magbago ka na. Gawin mo kung ano pangarap mo. Subukan mo. Diyan mo malaman na ay kung kaya nila, kaya mo. Isampol ko lang sa akin noong uh, magmula bata ako hanggang sa tumanda ako, hindi talaga ako kumakanta. Pero uh, noong nagsimba ako, nag, sinubukan kong kumanta ako sa church, doon ko naka, yung mababa lang, yung kaya ko lang, doon ko nakanta ng maayos. Nagulat ang tatay ko. Doon niya sinabi sa akin na, ay, ang, gan, ang galing mo palang kumanta, kumakanta ka pala. Hindi ko talaga akalain na uh, kaya mong humarap sa maraming tao na, kuma, na kumakanta ka. Kasi gusto ko at gusto ko baguhin ang takbo ng buhay ko. Gusto kong baguhin na ang kung ano man yung ka-insecurean ko sarili ko, tinapon ko na, kayanin ko, nakaya ko. Kung kaya ng iba, kaya mo. Kalimutan mo na yung mga dati mo. Kaya sana maunawaan mo ako at mm, kung insecure ka noon, ngayon baguhin mo na. At mm, gawin mo na kung ano pangarap mo, abutin mo ang pangarap mo, may pagkakataon ka pang abutin mo ang pangarap mo. Habang nabubuhay tayo, ano sabi? Habang nabubuhay tayo, may pag-asa. Kaya uh, gawin mo kahit huli na, gawin mo at makamit mo ang pangarap mo. Yan ang masasabi ko sa iyo. Sana may matutunan ka sa akin, sa kunting, sa maiksi kong uh, content, may matutunan ka at uh, nakakabuti yan para sa iyo o para doon sa taong insecure sa sarili niya. Bye-bye, I love you, at God bless you.